Hi! Kahapon nga pala umalis kami ng anak ko, namili kami ng aming paninda. Dito nga pala kami bumili sa may Cogon. Nung nakauwi na nga kami, nagmarinate na rin ako.
Ko ito ay beef tapa. Ito yung aking ilalagay sa freezer. Ilalagay ko siya sa plastic. Minarinate ko na yan sila. Ayan. Tapos ito ay baboy. Tara, magpack tayo! Ito yung ating marinated pork chop. Ganyan siya kalaki. Ilalagay ko lang siya sa plastic. Tapos ilalagay ko sa freezer. Ayan. Para kapag may o-order, magde-defrost lang tayo ng isa or kung ilan yung order. Hmm. Isunod ko naman is yung manok.
Kagabi ko pa nga ito minarinate para masarap naman yung ating manok. At ganito nga rin pala yung laki ng hiwa ng ating manok.
Ito na yung ating ano, nabalot na chicken na marinated. Ayan. And, tapos dito ay baboy sa ilalim. Ngayon, ilalagay ko na siya sa freezer. Aayusin ko lang yung tali kasi parang ang kalat. Antok na nga ako eh. Pero tinatapos ko lang ito para wala na akong trabaho bukas. Kagabi, na-busy ako kasi na, nagmarinate ako nito. Ngayon naman, na-busy ako kasi nagpack. Madaling araw na nga eh. Ng oras na oh. Mag-alauna na. Ganyan talaga, may anak na eh. Hindi na buhay dalaga. Yung beef tapa naman yung isusunod ko. Tansya-tansya lang tayo. Yan siya. Plastic ko lang dito. Mm. Ito na yung ating beef tapa. Napak ko siya ng ganito lang karami. Isang order, ganito ba? Para pag mag- may mag-order, magde-defrost lang tayo ng isang ganito. And then, ayan, nakapak tayo ng nine pieces. Ito siya. So, i-freezer ko lang to. Tapos, pag may mga order, magluluto tayo. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!